So yo, what is up mga Venatics? Sana masarap ulam nyo. Eto, papunta tayo ngayon ng Santa Rosa and this is one of my dream come true to ngayong gabi na to. Nakapagamit tayo ng isang big displacement motorcycle and makakadaan tayo sa expressway. This is first time. First time makapag-drive ng malaking motor. First time makapasok ng expressway. Pero ayan nga, may Lord God guide us. Let's go, pasok tayong pulo. Kasama natin si Chong, kausap ko sa intercom. Next time mga Venatics, gawin natin makakapag record tayo with the voice of our colleagues na maririnig nyo. Kasi meron tayong device na tinatawag na intercom Cam Connect galing kay Kuya Racing Boy. Shout out to Racing Boy. And yun. Dito na tayo sa highway ng Laguna. Ayun, nasa 360 din tayo. Hello. Good thing dito sa Cabuyao, maliwanag dito mga Venatics, kaya medyo okay yung shot natin dito. Woohoo! Ang ganda niya gamitin mga Venatics kasi mabait yung torque niya. From CR152, hindi ganun kalayo yung sipa niya, pero pag nakakuha na siya ng RPM, talagang ililipad ka niya. <laughs> Pero sana hindi lumipad yung Insta360 natin, no? <laughs> Pero hindi naman nalipad yung kanila ni Chong, kaya I trust it. <laughs> Pang bading. May makulit na scooter sa likod mo. May makulit na scooter sa likod mo. <laughs> Oo. One of the best thing na napansin ko sa motor na to mga Venatics ay ang ganda ng suspension, ang ganda ng preno, ang ganda ng riding position. Upright ka, hindi nakakangalay. Pero siguro, ang downside ng isang upright riding position sa ganitong klaseng bike is pag nasa open highway tayo, salo natin lahat ng hangin kasi wala siyang visor. Ayan sila JC. Ayan, dediretso sila. Open dyan. Grabe, lakas gago. <laughs> Woohoo! Sarap naman gamitin na ito. Hindi na, hindi na. Ano na, nakikilala ko na yung ano niya, yung torque niya. Sa bago mong gulong nag-enjoy ka. Tsaka napakadaling hanapin ng neutral niya, no? Hindi siya katulad ng mga small bikes natin na pahirapan maghanap ng neutral. Ito kasi si Chong mga Venatics, dating ano to eh, dating marketing ng Wheeltek. So feeling ko pinapagamit niya tayo ng mga gantong motor para ipasa niya tayo sa mga kakilala niya at makakomisyon sa atin, di ba? <laughs> <laughs> Wala akong pakialam niya. <laughs> Ganda ng suspension talaga. So tapusin nyo to mga Venatics, tapusin nyo tong video na to. I-highlights ko to. Daming butas, no? Tapos pag nagko-cruising ka na, yung iniiwas-iwasan mo yung mga lubak, magaan siya ha. Magaan siya para sa ganito kalaking bike. Solid. Ganda. Eto na, the moment of truth mga Venatics. Pasok na tayo ng expressway, and sana sa susunod na mga, alam niyo yun, mga video na gagawin natin is normalize na natin na dumadaan ng expressway. 157 pa yung balance. Welcome to the SLEX mga Venatics with the two wheels. Chong, dahan-dahan lang ah. <laughs> Eh, i-guide mo na lang ako. Okay, okay. Oo. Ano yun? Ano yun bro? Bakal? Yung dinaanan mo, bakal? Oo. Okay. Hindi, yung dinaanan mo, nadaanan ko din siya, pero parang bakal, something. 74 ako. Around 80 ka. Woohoo! Dream come true! So, ayan, ingat lang tayo. Doble triple ingat. Dito lang tayo sa mabagal na lane. Okay. Overtake tayo. Ako dito sa gitna. So, ramdam niyo yung ano, no? Ramdam mo na, ramdam mo yung wind drag. Yung wind drag, ramdam mo dito sa expressway. Oh, pag naked bike, talagang salo mo yung hangin. Walang visor. Oo. Sarap. Okay, balik tayo. Nasa likod ako nung inovertakean mo. Go lang.
Oo. Kaya nga. Oo. Medyo malayo ako sa'yo bro ah. Sa likod ng L3. May truck kasi. Okay, kita na kita. Sa likod mo na ako. Lapit-lapit tayo konti kay Chong mga Venatics. Yun, sana okay yung kuha ng GoPro no. Kasi medyo madilim and ayun nga, sabi nga ni Chong, okay ang Insta360 lalo na sa mga gantong video na gagawin natin. Low light videos, okay na okay yung pure shot niya, sobrang solid. Kaya hopefully magkaroon tayo ng, alam niyo yun, konting budget para makapag-ipon tayo ulit. Pabili tayo ng Insta360 Ace Pro kasi maganda siya. Wala akong masyadong masabi kasi syempre full focus ako. <laughs> Hindi tayo familiarize sa gantong experience. Focus muna ako, manood na lang kayo dyan mga Venatics. Next exit tayo. Okay. Ooh, solid experience mga Venatics. Yung kasabay mo yung truck ng baboy, woo, solid. Okay, okay. Stay lang ako dito. Ganda na ito bro. Ganda ng motor na to. <laughs> Hindi ko masabi. <laughs> Four wheels muna. Plano kong bike. Kasi yung kung mag-upgrade man ako sa CR152, yung isa sa napagpilian ko talaga, nakabase sa budget eh. So, ang una kong choice is yung C400 nga. Oo. Hindi, Classic 400 ng Cafe. Cafe 400 pala.
Oh, ng Motorstar, yung carb type. So exit na kami dito mga Venatics. Sobrang thank you kay Chong. Follow nyo siya. Maraming maraming salamat sa experience na to. Dito ko na rin tatapusin tong vlog na to. Maraming maraming salamat din sa pagtapos ng vlog na to. Subscribe nyo ako, libre lang yan. Click nyo na rin yung notification bell para lagi kayong updated sa upload ko. Bye-bye! Exit pa pala ako, no? Oh, sige, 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 sige. Bonus clip. Erase, erase, erase. Bonus clip, bonus clip. Bloopers ba? Yung sa mga outro. May pa-bloopers. Napapanood ko sa mga vlogger, huwag kang dadaan sa gitna ng expressway, ng toll gate kasi puro langis yan. So, yun sabi, di ba? Totoo ba yun? Madulas daw yan. Ay, yung mga black marks. Yeah. Pre, hindi nabasa yung sa akin. Ah. Nasa iyo yung card? Ano, makakabalik ka? Ayaw mabasa, ma'am? Pwedeng cash?
May ticket wala ka.
Mamplasan galing. Ay, Mamplasan Pulo. Sa Pulo. Balik mo na lang yung card, pre. Wait lang, nandun sa kasama ko yung card. Motor niya po ito. <laughs> Tumakbo, bloopers.
Dapat na sa'yo, sir, para pag di ka nabasa.
<laughs> Oo nga po eh. Hindi, hatid lang kasi namin sa bahay nila. <laughs> Takbo! <laughs> Madulas ah. Ito po. Buti kausap ko siya. <laughs> Yan, 128. Thank you, ma'am. Ha? Ewan ko sa kanya. Kaya nga, sa Dubai pre, yung salik, dinadaanan lang talaga, walang hinto-hinto.
Kinarera ko NMAX, ayaw umabot. Mabagal nyo naman.
Ang daming truck.
May humahabol na NMAX kanina.
Ang daming truck. Ang daming truck.
Ano, sarap.
Ha? Sarap. Hindi pa ano, hindi binasa yung RFID ko.
Malakas pa rin to, boy.
Lakas pa din.
Mahabol na NMAX, ayaw umabot.
<laughs>
Sabay dyan kay Sir Sunny, walang yabang sa
Wala, inaalagaan niya ako, pre. Inaalagaan niya ako. <laughs> Solid burr. Burr, solid burr. Burr, solid burr. Sarap palitan ng sigunyal na ito ah.